May limang dahilan pala guys kung bakit kailangan natin mag-upload ng mga content araw-araw kahit di pa tayo monetize. Tara, pag-usapan natin yan. Bago ang lahat, kung nakatulong sa iyo ang video na to, huwag mo kalimutang mag-follow para ma-update ka kung may bago tayong update. At paki-like at share na din po at nang maraming matuto. Tanong, bakit nga ba kailangan natin mag-upload ng mga content kahit hindi pa tayo monetize? Hmm. Una, pagpapalaganap ng iyong nilalaman. Ito ay mabisang paraan para maipalaganap ang iyong mga nilalaman at makilala ka bilang isang content creator. Makakatulong din sa pag-build ng iyong mga audience. Pangalawa, practice at improvement. Mas marami kang nilalaman na ginagawa, mas magiging mahusay ka sa pag-create ng mga video o mga vlog. Ito ay magbibigay daan sa iyo upang palaguin ang iyong mga kasanayan. Pangatlo, audience and engagement. Kahit di pa tayo monetize, maaari kang makipag-ugnayan sa iyong mga manonood o mambabasa. Ito ay makakatulong sa pagbuo ng isang masugid at malakas na komunidad. Pang-apat, pag-aaral. Habang gumagawa tayo ng content o nilalaman, na pag-aaralan natin at nakikita kung anong uri ng content ang dapat at ano ang kumukuha ng traction at kung ano ang hindi. Ito ay makatutulong sa pagpaplano ng mga estratehiya o strategy kapag ikaw ay na-monetize na. Panglima, hinahangad na monetization. Kung maganda ang iyong mga nilalaman sa simula pa lamang, mas may posibilidad kang ma-monetize at mas magiging malamang ka na makukuha mo ang mga requirements para sa monetization. Mga ka-J S Vlog, isa lang ang ibig sabihin nito, ang pag-upload ng mga nilalaman o pagiging consistent bago pa tayo ma-monetize ay isang hakbang na maaaring makatulong sa pag-usbong ng ating online presence at mga kasanayan bilang isang content creator. Kaya payo ko sa inyo mga ka-J S Vlog, umpisa nyo nang gumawa ng content habang di pa kayo monetize, or kung monetize naman kayo, ituloy-tuloy nyo lang ang paggawa ng content para lumaki ang earnings natin. Maliwanag ba? Kaya tara, follow nyo ako. See you! Bye-bye!